Sinusuri ng mga eksperto yung mga pangolin o anteaters na nasabat sa barko ng China na sumadsad sa Tubbataha Reef. Aalamin kung galing sa Palawan ang mga pangolin na matagal nang ipinagbabawal hulihin at ibenta. Nakatutok si Lei Alviz.
Sa pamamagitan ng prosesong tinatawag na morphometrics, sinusuri ngayon ng Protected Areas and Wildlife Bureau kung mga Manis culionensis o Palawan pangolin ang mga nasabat mula sa M V Minlong Yu ng mga Chino na sumadsad sa Tubbataha Reef. Kinukuha ang haba ng mga ito, sukat ng bungo at pattern ng kaliskis. May naiibang karakteristik daw kasi ang Palawan pangolin.
Binibilang natin yung rows nung scales kasi isa yon sa mga differentiation nung by species. Tsaka yung, yung ang sinabi ko kanina, we will also collect tissue samples na pwedeng uh, gawa ng D N A analysis.
Sa Palawan lang matatagpuan ang mga pangolin sa Pilipinas. Ipinagbabawal ang paghuli at pagbebenta ng mga Palawan pangolin. Itinuturing na itong vulnerable species dahil sa banta sa kanila ng komersyalismo.
Vulnerable siya kasi merong, merong chance na eventually maging siyang endangered. Pero at this point, we don't have enough information tungkol sa kanyang population. Meron talagang uh, may actual threat.
Maaari raw na sa laot nangyari ang transaksyon sa pagitan ng mga lokal at mga Chino sa pagkuha ng mga pangolin ayon sa P A O B. Matagal na raw in demand ang mga pangolin sa China dahil di umano sa medicinal value nito. Ang kaliskis nito pinupulbos at ginagawang gamot.
Pwede daw itong cure ng asthma, some, even some forms of cancer. Na of course, hindi naman yan ano, validated.
Nag-ikot tayo sa ilang Chinese drugstore dito sa Binondo sa Maynila at ilan nga sa kanila ay nagbebenta ng gamot mula sa pangolin o Chuan Sancha. Ito raw ay gamot sa ilang uh, sakit sa balat tulad ng eczema, acne at mga allergy. In-import daw nila ito mula sa China. Kulay itim ang maliliit na tableta. Pinapakain din daw ang karne ng pangolin sa inang nag-breastfeed. Itinuturing din daw itong exotic food, bagaman hindi raw tiyak kung ligtas ba itong kainin. May impormasyon daw ang kagawaran na may mga restaurant din sa Chinatown sa Maynila na nagbebenta ng exotic food na ito.
Some say that may aphrodisiac property siya, ganun. Pero, again, unsubstantiated to. Siyempre, pag hindi dumadaan sa meat inspection, may mga safety standards din tayo eh. So, hindi mo alam kung anong posibleng sakit yung pwede nilang i-carry.
Mahalaga raw ang papel ng mga pangolin sa ecosystem. Sila kasi ang kumakain ng iba't ibang uri ng mga insekto kabilang ng termites o anay. Para makatiyak kung Palawan pangolin nga mga nakuha sa barko ng mga Chino, tutulak bukas patungong Puerto Princesa ang P A O B para pag-aralan ang uri nito. Ang mga pangolin o anteaters ay matatagpuan sa Pilipinas, ilang bansa sa Asia at Africa. Lei Alviz, nakatutok, twenty-four Oras.